Tatlong pulis patay matapos mauwi sa engkwentro ang paghahain ng arrest warrant laban sa isang grupong sangkot sa gun for hire at iba pang iligal na aktibidad sa Samar. Si Patrick De Jesus sa detalye.
Nauwi sa engkwentro ang paghahain lang sana ng warrant of arrest laban sa mga lider ng criminal group sa Santa Margarita, Samar kahapon. Tatlong pulis ang nasawi sa insidente.
Medyo mabundok po yung lugar po na iyon. Kung yung ordinaryo po na pupuntahan lang doon ay mga nasa around 2 hours daw. But because yung mga police po natin has to move on a tactical manner. So it took them 6 hours para marating nga po yung lungga po nitong pinaghihinalaan po natin na nandoon ng mga criminal gangs. Unfortunately po ay natunugan po nitong grupo po ni Edito yung presence po ng ating mga pulis at pinutukan po sila.
Apat na pulis naman ang nasugatan at nasa maayos nang kalagayan ayon sa PNP. Pitong sospek ang naaresto pero nakatakas ang mga target ng operasyon na sina Edito Ampuan, Jojo Altarejos at Rogelio Macurol. Sabi ng PNP, sangkot ang grupo sa gun for hire activities sa malaking bahagi ng Samar, maging pangingikil at iba't ibang insidente ng pagpatay sa probinsya.
Malaking grupo ito, sir, dahil hindi lamang isang grupo yung ating tinutugis dahil according to the regional director ay nag-joint forces na yung Ampuan Group, Monte Alto Group at Manyas Criminal Gangs. At ang info nga ay involved nga sila sa mga gun for hire activities at involved na sila doon sa mga previous killings involving barangay officials and other businessmen in the area.
Patuloy ang hot pursuit operation laban sa mga sospek at posibleng nakalabas na umano ang mga ito sa bayan ng Santa Margarita.
Naglalagay na rin po tayo ng mga road blockades at mga checkpoint operation and border control to make sure na hindi po tayo malulusutan kung sakaling nakalabas na po sila nitong Santa Margarita Barangay.
Patrick De Jesus para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.